Hi guys, good morning. Good morning po sa ating mga kapuso. Ngayon palapit ng palapit na nga ang pasukan. Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Harrison Street. Dito po yan sa Baclaran kung saan tabi-tabi nga ang mga stalls ng sapatos sa tiyak ay kailangan din ng mga bagets. So di ba sabi nga nila kapag bago ang sapatos ay mas maganda ang pasok ng taon. Pero para sa mga kapuso natin na medyo tight nga ang budget, tamang-tama ito dahil karamihan ng mga sapatos dito ay talagang bagsak ang presyo. So nakikita nyo napakaraming choices. Meron nung usual na ginagamit ng mga, ito yung sa elementary, yung mga Mary Janes, ito yung may strap sa taas. Meron din yung mga flats lang, yung tinatawag na doll shoes. For the college naman, meron yung may onting heels. At syempre for the boys, meron yung distrap at saka yung detali lamang tulad nitong nakikita ko sa aking harap. Now, ito yung pinaka-importante sa lahat, syempre, yung price watch. Sa mall daw, mabibili ng four hundred to five hundred pesos yung mga pang-kids. Pero dito sa Baclaran, tumataginting na one hundred fifty to two hundred fifty lamang po yan bawat isa. O, di ba? Ang laking diferensya talaga. At for the teens naman, sa mall, mabibili ito na six hundred to one thousand pesos bawat isa. Pero dito, mga kapuso, nasa two hundred fifty to three hundred fifty pesos lamang po bawat isa. So talaga nga napakalaki ng diferensya. So uh, sa mga mommies nga na gusto ng uh, murang sapatos, dito ang tama puntahan. Pero for those na talagang very tight ang budget at gusto sa ibang bagay na lang ilaan yung uh, kanilang mga pera, okay lang po yan mga kapuso dahil yung mga school shoes sa inyong mga bagets last year, pwede nyo pang magamit. So ito yung ilan sa mga tips na ibibigay namin sa inyo. Di ba usually mga school shoes natin gawa po yan sa leather mga kapuso. So sabi nila hindi talaga advisable na sa paglilinis yan, sabon or ewan ko, yung iba siguro yung dishwashing soap yung ginagamit. So hindi talaga advisable yan. So rather, ang dapat nyong gamitin ay uh, soft cloth lamang at warm water para matanggal yung mga alikabok. Ito yung first step ha, kasi syempre hindi hindi uh, hindi imposible na may mga sira-sira siya. So kailangan munang linisin bago dalhin sa repairman. Pagkatapos na malinis siya, uh, huwag itong patutuyuin doon sa likod ng refrigerator kasi di ba meron tayo ilang mga kapuso na yun ang ginagawa, pinapatuyo sa ref para daw mabilis na matuyo. Nako, wag na wag niyo yan gagawin mga kapuso. Kailangan patuyuin ito sa harap ng electric fan para wag masira yung ating uh, material na ginamit, which is yung balat, kasi nakakasira daw or nakakalutong ng balat yung pagpapatuyo sa likod ng refrigerator. Now, kapag malinis na malinis na yung ating mga sapatos, eto na, time para i-check yung mga sira. So, pag may mga butas, ito na yung time nga para dalhin sa mga repairman para sila yung maglagay ng takip or nung uh, repair dun sa mga butas na yan. Tulad ni Kuya na <laughs> nagre-repair. Ayan. So, pagkatapos yan, pwede-pwede na siyang gamitin para sa ating mga bagets ngayong malapit na nga ang pasukan. Anyway, mga kapuso, sa aming pagbabalik, ituturo namin sa inyo kung ano nga ba yung nararapat o bagay na sapatos para sa inyong mga bagets with the help of Miss O. Kaya tutok lamang po dahil magbabalik kami dito sa Baclaran. Babalik po ang Unang Hirit, our studio.